Mr. Chair, Senator Bato de la Rosa. Sa loob ng dalawang dekada mahigit, halos araw-araw po sa programa kong antin sa radio, Monday to Friday, uh, nakatanggap ako ng reklamo tungkol sa mga pulis na abusado. Let me remind you, that kayo mga pulis dito, kayo po sa ating lipunan ang may isa sa pinaka mahalaga at sensitibong responsibilidad na ginagampanan. To serve and protect. Umaasa po kami sa inyong proteksyon laban sa mga masasamang loob. Ang siste, the truth is, masakit na katotohanan, sa halip na kayo po ang magpaprotekta sa amin, I'm just talking about doon sa mga busado, kayo po ang nananakit sa amin. How can we trust you when in fact, supposed to be kayo po ang nagbabantay, kayo pong sumasalakay, at nilalabag niyo po ang aming mga kalapatang pantao karamihan po na inyo pong inaapi, ina pastangan sa akin pong karanasan, base po sa data na meron po ako sa Wantes Radio, ay yung mga maliliit at walang kalaban-laban. Almost 99% sa mga naabuso ng ating kapulisan na abusado ay yung mga maliliit. Walang pinag-aralan. Pinaplantahan ng ebidensya. Pinatitipan pinakukulong na walang kasalanan. At sinasampahan ng kasong direct assault to person in authority. And I just want to give an example kung gaano ka baluktot ang pag-iisip ng marami sa mga polis nating abusado. I still remember many years ago, isang taxi driver lumapit sa akin na siya ay kinasuhan ng direct assault ng limang polis na may bitbit na armalite. How can that happen? At kayat po. I'm sorry, kung naikinig yung um, taxi driver ngayon, payat siya, maliit, at yung police, ang lalaki ng katawan at naka-armalite, and they were accosting this taxi driver na pinagbibintangan nila na nanloko ng isang pasahero. Of course, pumalag yung taxi driver dahil hindi naman totoo. At nakasibilyang, kaya sinita niya kung sino sila. Aba, nagalit yung mga polis dahil ba't pumapalag? Kinulong. direct assault. Maraming ganun mga insidente na yung bang mga hindi ka palipaniwala, imposible. Pero nagagawang paraan ng mga pulis para mamayagpag ang kanilang pagiging abusado. Marami sa mga pulis natin, especially mga bagong graduate, ay pumasok sa PNP dahil sa Chapa. And of course, mas marami ang mga mababait, matitinong. Dahil sa Chapa, dahil may sakatuparan na yung kanilang pagiging bully. Kumbaga magiging legit na ang pagiging bully nila because they have the chapa to prove to the world that they are somebody to recon with, that they need respect. Respect mula doon sa maliit na kababayan natin na kayang-kaya nilang sipain. Now, let me tell you all this. Listening right now. Ang Senado ang magiging karma ninyo. Kung gaano kayo kaabusado doon sa labas at nagiging mga pilosopo at kaya nyo pakulongin o ipakulong ang mga walang kalaban-laban ng maliliit na mamamayan, dito matitikman nyo ang makulong. Pero kayo makukulong dito, sa baba, dahil kayo nagkisinuling. Hindi kami papayag, ang Senado, na gagawin yung kaming katatunganan tulad ng ginawa nitong si Captain Juanito Arabejo na pinagmamasdan ko kahapon pa habang tayo ay naging pag-usap sa mga resource persons dito, lahat ng mga pulis ay nakayuko, ngiting, ngising aso, itong si Arabeho, At nakuha pang magsinungaling at gagawin kami parang tanga. Hindi niyo po kami pwedeng gawin tanga rito at hindi kami papayag, especially si Chairman Bato de la Rosa, Senator Bato de la Rosa, na dati niyong hepe sa PNP. At hindi siya papayag, and of course, hindi rin kami papayag. So yung mga ginagawa niyong kabalastugan sa labas at pangapis sa maliit nating kababayan, hindi na po ubra rito. At hindi niyo po pwede kami paikutin dahil meron po kaming dating chief PNP na si Sen. Bato del Rosa and nandito po ako na alam na alam ko po mga karakas niyo just like the back of my hand. And lastly, kanina months, tanggapan ko si Lieutenant General Rodel Cermonia, like I said, who's been my friend for a long, long time, and he's been a very effective uh, PNP officers, officer. Na maraming beses na akong dumapit sa kanya para mag-refer ng mga kaso tungkol sa mga abusadong polis at agad niyang natutugunan. At mabilis po ang naging aksyon niya, Mr. Chair. And that's why he has this radio program from another TV station na effective naman at naging sumbungan laban sa mga abusadong polis. And I commend you for that, General Sermonia. At sabi ko sa kanya kanina, Mr. Chair, anong problema, anong nangyari? At nagkakagalito ang ating kapulisan. Sabi niya, hindi naman daw nagkulang ang PNP sa pagnalagay ng mga patakaran, procedure na dapat sundin ng mga pulis for them to, to equip them to become a better policeman. Ang problema is sa implementasyon. Totoo yan. May mga PC, uh, police operational procedure. Pero hindi sinusunod. Bakit? Bakit? is it, become, it becomes the culture, the norm? Or the leadership? Colonel Alan umipig. Sa totoo lang, hindi ako nagagalit sa iyo. In fact, deep in my heart, I sympathize with you. Dahil hindi ka abusadong polis. Ang kasalanan mo lang dito ay hindi ka naging matigas medyo naging malambot ka at mabait ka, hindi ka abusarado. You did your best, sabi pa nga nung isang kanta, but your best wasn't good enough. Pinagsabihan mo sila na iparafin test yung mga suspect na mga pulis mo. Pero hindi ka sinunod. Bakit? Kasi nakita nila na malambot ka. Bakit? Kasi hindi ka makulit. A good leader, dapat is makulit. Mayat maya, para pintes yan. Pag sinabi na hindi, hindi pwede. Para pintes yan. Otherwise, sasampang kita ng kaso. O parang pintes yan, nag-yes sir, and then kinabukasan, para pintes na ba? Or after a few hours, pinar pintes na ba? Mayat-mayat, pinapollow up mo.